Yan, okay. Nakabit na natin dalawang pinto sa dalawa. Kaya naman, paano magkabit ng door knob, no? Madali lang naman yan. Ito yung door knob natin. Yung standard na butasan. Ayan, no? <laughs> May manual naman yung mga door knob eh. Pero yung iba wala. So, ito. Para alam na lang din nyo. Ah, sabi dito, recommended height is nine six five millimeters or ninety-six point five centimeters. Tapos yung distance naman ng sentro ng butas ng door knob, sixty centimeters, ay sixty millimeters. Mula doon, base dito ah, ano, sixty millimeters o kaya seventy millimeters. Uh, ito sa amin, sixty lang para malaba pa rin yung dila, yung dila na lalabas dito. Tapos yung butas naman dito, sinesentrohan na lang yan. So ito, ginagita na namin. ninety-six point five yan, tapos sixty. Tapos bubutasan na lang natin yan. Ayan yung cross ko. Yan, tapos dito butas, dito butas. Kung paano salpak yung door knob, mamaya pagbutas namin. Yan, so sa pangbutas, oh, sobre. Meron kami dito isang set, ayan. Pero mukhang mahirap gamitin to, kaya palitan natin ito. <laughs> Ito isa dito eh. Yan, ito yung sa door knob, ito yung sa sa lock, yung sa dila, dito. Yan, nasalpak lang naman sa barena. Tapos butasan. Okay? Yan, sarado natin yung pinto. Inapakan niya doon para di gumalaw. Tapos yung sentro natin, yan. Tapos kailangan eskwalado to, huwag kang liliko ah. No, sige. Kailangan ginagawa pa. Ano mo, kung pantay. Sige. Ayan. Tapos na. Ah, balik mo na. Kala niya, umag tumagos na sa kabila. Hindi pa. Kailangan ito, tumagos sa kabila. Para pag ayaw nang bumaon, doon ka naman sa kabila manggaling. Pwede yan.
Tapos na, di pa? O, diba? O, kabila ka naman. Tanggalin mo naman din yan. Ngayon, tumagos na dito. Pwede niya na salubungin yan dyan. O, dito naman, sa kabila. O, pakita mo yung butas. Ayan, o, tumagos na yung butas, di ba? O, alalayan mo lang yung pinto, tapos butasan mo. Sige. Huwag ka nang wala pa ka yung pader, kawawa naman yung pader. Ayan, ganyan lang. Unti na lang yan. Ano? Tagos na? Hmm, butas na. Dahil P V C yung pinto natin, kulay puti. Ano, matibay yan. Wala nang bulok. Ngayon, dito naman. Sisentrohan lang naman yan na ito. May isa pang klase na ito eh. Yung naka-flat lang. Nawawala kasi sa akin. Yan. Diretso lang eh. Sentro, butas hanggang tumagos sa kabila. Para makabit na yung door knob. Okay? Ayan. Apak na uli. Ayan. Sa sentro. Hawakan ko dun. Huwag kang ano, ano, paling, wala na sa sentro. Oh, okay, butas na. Although ingat lang kasi bumubuka. <laughs> Kaya ba? Kung kabit natin door knob. Yung door knob, buksan mo nga itong isa. Buo yan pag nabili mo eh. So, para mabaklas mo yan, ayun, may pinipindot. Ano? Pag pinindot mo yan dyan ng susi. Yan, pag pinindot mo yan na ito, tatanggal mo yan, pindutin mo nga. Pindutin tapos hilain. Pagka pindot mo, ako nga, hmm. Bigyan mo ko. O, pipindutin ka. Napipindot yan, o, tapos saka mo hilain. Hmm. Tanggal na yan, tanggal na to, pwede mo na isalpak doon. Ngayon, hanapin mo yung kapartner. Kapartner na ito, ito. Yan. Tapos yung mga tornilyo. Yung mga tornilyo. Yan, ito. Saka mga tornilyo. May mga binutasan natin. Ito. Kabit. Sa labas yung walang ano, kung nasa yung pindutan na gusto nyo, doon nyo ilagay may pindutan. Ito pindutan. Pero, check nyo muna to. Hmm. Kung saan yung hampas ng pinto, doon yung ano, yung may slide.
Ito na i-shoot ko. Ang unang i-shoot, ay ito, ayaw, mapaling ah. Tayo tayo dyan, paling pa. Ayan. Hala, paling nga oh. Nabini yung butas natin. So, ano ba gagawin natin dyan? Pagpaling. Baka napaling. Tuwid ko. Nabawasan ba? Pero yung masushoot na yan. Kailangan muna natin ito mailubog. Hindi na siya paling, di ba? Yung pa isang problema na yan. Guhitan. Tapos kaltasan. Bahala na kayo kung paano nyo kakaltasan. Mano-mano o ano. Kami may pang-upod kami. Kano ba yan? Ano yung pang-upod ko? Pas na. Although medyo laliman ko ng konti para sigurado hindi upos dito itong bakal na to. Yan. O, ipantay na. I-screw natin ngayon. O, sige. Pag ganyan. Ito una natin kakabit. Tumagawin na. Na, kabit ko na nga muna to. O, ito. O, yun. Nakakabit na. Kabit natin to. Ito, ipapasyutin lang naman natin dun sa titi. <laughs> Sa titi. Papasyutin natin sa pinakausli. O, sushoot yan. Manalig ka lang. Madali lang naman magpashoot eh. Hmm, bakit ayaw? <laughs> Tiyaga lang, silipin lang natin mabuti. Ay, naku, kumakapit na nga eh. Sabi niya yata itong butas na eh. Oo, di ba? Ah, yun na. Tapos balikan natin kapare. Why like this? Kailangan pakibukas. Ito. Sinusungkit ko dito. Ayan ah. Para madalis matanggal. Sungkitin dyan. Oh, tanggal na. Saka may tornilyo dyan. Kahit sa papanong paraan mo gusto. Ang tornilyo niyan, ito. Diba? Tapat lang natin.
Hindi ko na tapat lang. Oh, screwdriver na naman. Yan, pag napitpit na yan, matibay na yan. Yan. Tapos takip. Ito. Yan. Yan. Tapos, itong ay pinindot natin kanina, tapat natin dun sa may, tatapat lang natin itong butas na yan dyan. O, pag natapat na, hindi papasok agad-agad yan, ipipindutin natin. Pindot tapos tulak. O, diba? Ayan. Ngayon, yung butas naman dito. O, dahil bakal to, pahirapan yan. <laughs> Yung secret weapon. O, kung paano naman to yung butasan yung nandito sa hamba para makabit natin to. Madaling paraan dyan, kasi mahirap ano yan, no? Mahirap tansyahin yan, di ba? Hindi mo alam kung saan pupuntas yan. <laughs> Pwede mo silipin dito, kaya ng pahirapan. O, madaling paraan dyan. Ito. Colgate. <laughs> O, tignan mo ah. Lalagyan natin to. No, kahit kapalan mo na. Konti lang naman, di magagalit asawa mo dyan pag kumuha kang konting Colgate eh. Kanina tinatanong niya kung ba't ako magko-Colgate. <laughs> Yan. Colgate na, di ba? Dapat ito huwag sumama eh. O, may Colgate na. Ibabakat na natin ngayon dito. O, saan pupunta? Babakat natin dyan. O, dito ka. Paikot-ikot ka eh. O, para mabakat natin yan doon, ipasok muna natin yung ano. Ano bang tawag dyan? <laughs> Yung naka-usli, o, tsaka mo isara. Pag nakasara na, tsaka mo ibukas. Yan, babakat na ngayon yun doon. Although hindi siya bumakat lahat ng todo dun sa ano. Pero makikita mo kung hanggang saan siya. Wow. Diba? Ang konti lang <laughs> ang bumakat. Yung dulo lang. Tsaka mo ngayon sukatan. Importante na naman itong dulo. Ayan, oh. Natin yung dulo nun. No? Nakikita naman dito. Maybe, di ba? Pati, ano, ayan, para sigurado kung hanggang saan yung dila.
Oh, hanggang dito siya. Ngayon, kakaltasan natin yun. Ibabakat natin ito dyan. Kung hanggang saan bumakat. Yung dulo lang ng ano ah. Dulo ng ano. Yan, butas natin to. Yan, ang bubutasan natin para masalpak natin to. Ba? Tama ba? Yan, butasan mo ngayon to. Yan, butas na. Ang kaso, hindi namin malagay ito. Inunti-unti na lang namin ito na ano, the grinder pababa, tapos barena sa taas. Inunti-unti na lang namin pati sa baba. Tapos pukpukin, tanggal yan. Ito nga, hindi namin makabit. Kasi wala kaming rivet na malaki ang ulo. Kaya next time na lang siguro to. Kung nakabili tayo, wala akong stock dyan eh. Pero yan, sumasara na. Oh. So, di ba? Tapos, may napansin kasi ako, kaya hindi namin makabit din. Yan. Itong pantakip sa butas, yan. Mas malaki pala yung ano na ito. Yung kwadrado kaysa dun sa ano, kaysa dito sa bakal. Yung bakal, yung pinangbakat natin, di ba? Eh, mas malaki pala yung kwadrado na ito. Kaya napalit ang butas, kailangan pang palakihan ng konti. Pero sa ngayon, okay na yan. Sumasara naman na eh, oh. Oh, di ba? Yan. So, ganun lang. So, ganun din sa gagawin natin sa kabila. At saka ito, nung nilagyan natin ng Colgate, hindi natin dinamay ito. Nung nagbakat tayo hanggang dito lang. Kasi ito, pinaka ano niyan, para anti-theft. <laughs> Uh, hindi siya basta-basta mabuksan mula sa labas kapag sinusungkit ng card. So, yun. Hindi siya, so, parati siya nakapindot. Pag nasara siya, parati siya nakapindot. Kasi hindi mo mabubuksan mula sa labas kahit anong gawin mo. Hindi mo ito mabababa, oh, naninigas. So, yun. Ganun lang naman. At sa mga susunod pa, no? Okay. So, ito pa isang paraan, no? Kung ayaw nyo nang magsukat-sukat, yung mayroon dito, meron yung pa, minsan yung door knob na manual, may kasama ng ganito. Ayan, o, kita nyo yan. Ito, pwede nyo gupitin. Gupitin nyo dito. Tapos, ibabakat natin to sa ano, sa pinto. <clears throat> No? Ito, pag sixty millimeters yung ginamit mo, pag yung, ito yung kapal, pag thirty-five millimeters yung kapal ng pinto mo, itong butas na ito ang ibabakat mo. Pag forty-five, ito, pangalawa. So, testing natin. Oh, so, ayan, nagupit na natin, no. So, it, kung ilalagay mo ito dito sa pinto, Eh, siguro, i-tape nyo na lang. <laughs> Yan, itutupi nyo ito sa kantuhan na to. Yan sa may guhit na yun na ano, nakalagay door edge. O di, tapat nyo sa door edge. Yan, sentro ng bilog nyo na yung pagtidrilan nyo. Ito dito, yung isa dito. Huwag nyo pansinin yung guhit sa ibabaw, guhit ng ano yon, ng dimension line o ng sukat. No? Ito rin. Hmm, pag thirty-five millimeters, ito. Diba? Sakto rin sa gitna. O, wala nang problema. Hindi na magsukat-sukat. Dikit nyo lang ito dito. Tapos dyan kayo magbarena. Dito dyan o dito. Pili ka kung anong gusto mo. seventy-five o sixty. Kadalasan sixty lang. Pag ganitong maliliit na door knob, sixty lang. Pag malalaki ang door knob na, ayan, seventy pwede kang gumamit. So ito, sixty. Tapos gamitin mo kung gaano kakapal yung pinto mo, kung thirty-five millimeters yung sukatin nyo, kung thirty-five millimeters yung kapal ng pinto nyo, ito. Ayan, lalim. Kung forty-five, ayun. Okay? Yun lang naman.